Sa Antipas lang man to siya sa una namon siya gipa-check up, sir. Pero may ara pa to siya nga daw, kung baga, kung tan-awon mo gud siya, daw alaw siya ba.
Tapos?
Pero pula, pula siya ba. Ang siling sang doktor dito, si Doktor Aguilar man to amon gipa-check upan. Siling niya, alaw lang daw.
Tapos?
Alaw lang daw siya. An kami sang cetirizine kay padula lang daw sa iyang katol.
Oo.
Na-interview man namon siya, sir, wala man sing siling niya, hindi man daw katol, wala man daw siya sing ginabatyag. So, wala lang to. Wala pa to naliwat iya nawong, sir, wala pa naliwat. Tapos, may time nga nag-Christmas party ang amon nga Women's diri Association sa barangay, sa gym. December ata. December to siya, sir. Nagkalibanga halos tao diri sa lasang.
Oo.
Na-admit kami, gidala kami sa emergency, na-admit kami. Gi-refer kami sa New Cebu, sa New Cebu Hospital. Dito kami na-admit nga duha. Kay duha pa man lang kami sa to, nagsunod lang man ang manghod niya nga lalaki. Tapos, napansin nakon, una gid nakon nga napansin sa iya, sir, ang iya nga talinga.
Oo.
Kay amo sini, oh, amo ni iya nga talinga ba. Ti siling ko sa akon nga bana, siling ko, "Pang, naano gali ning talinga ni ate, Pang? Nagkunot lagi," amo na siling ko sa iya ba.
Oo.
Nagkunot lagi, ti sabat niya sa akon, ana lang man siya nga, nang sa hinigda niya lang guro na kay kato man gud nga time, sir, nga na-admit mi sa New Cebu, dili siya mukaon. Sige lang siya suka, sige siya nang sige siya suka, tapos sige siya kalibang, ana ba, masuka, libang, suka, libang, ana gud. Mga apat guro mi ka adlaw dito, tatlo or apat mi ka adlaw sa New Cebu. Hapit na kami magwa, nagawas kami is December 25 to tino, kay dito ta nagpasko. Dito kami nagpasko sa, ano, sa may New Cebu. Dito na, amo gid to una ko nga napansin sa iya ang talinga niya gid din. Nag-amat-amat.
Pero pila na ni ka kuan, te? Pila na ka
2018, sir, nag-start, 2018, nag-search pa ni siya.
Oo.
Nag-search pa ni siya for
May ara tin pila ang iyang edad sa to?
14, kay 16 pa man ni siya karon, sir.
16 pa lang sa karon? Pero ang iya nga itsura,
Ang ani na siya. Dili ko siya matawag nga 40 plus to 50 plus, mga 60 to 70 na kay kunot naman gid ni iyang diri, sir.
Tan-aw sa kaya liog to?
Iyang tiyan. Hasta gid na, sir, abot gid na diri niya, sa likod niya.
Oo.
Pero sa bukton niya, hindi pa kay namon siya.
Wala man siya sing ginabatyag, te, nga kuan?
Wala gid, sir. Wala gid siya sing ginabatyag. Ginapamangkot namon siya kung ano ginabatyag niya. Kung magawas tong daw pula nga ano.
Yung mga rashes?
Oo, daw mga rashes. Ginapamangkot namon siya kung ano ginabatyag niya. Wala man daw.
Oo.
Then, nagpa-ano kami, damo na, nagpa-albularyo na kami.
Oo.
Nagpa-check up kami sa may Shrine, Matalam, ng pari gud nga doktor. Ang iya nga siling sa amon, may bakterya daw iya nga dugo. So, gaantos mi, sir, gabalik-balik kami dito kada semana.
Wala pa mo kakuan? Wala pa niyo napa-check up sa mga espesyalista gid sa dugo?
Sir, kay wala gid Kwarta, sir. Amo amo gina akong ginaproblemahan.
Ano ang Ano ang inyo nga source of income diri, te?
Toppers lang baya kami, sir. Kay amon income sa toppers kulang pa man sa amon pagkuan panginahanglan diya.
Pila sila kabilo mag-auto, te?
Tatlo.
Ikapila siya?
Panganay ko siya.
Ah, panganay siya. 16 years old, guys, ang iyang skin.
Di ko matansya
Nagkulot na mo siguro nasa 60 o 70 kasi yung balat niya bumabanat na yung balat niya eh.
Yung tiyan niya, sir, dito niya.
Oo.
Lubot na talaga.
Oo.
Mas maganda pa yung tingnan yung tiyan ko kaysa tiyan niya.
Ah. So, ano ang kwan? Ano ang sabi ni doktor na yung pare? Ano ang sabi niya?
Sabi niya, ano daw, may bakterya daw yung dugo niya.
Oo.
May mga gamot man din siya na iniinom na bigay niya.
Oo.
Pero yung mga herbal, yung ibang Chinese medicine po.
Nakapunta na ba kayo sa munisipyo, te, para maghingi ng tulong doon sa DSWD?
Sir. Binigyan po kami ng tufa.
Kumusta ang pakiramdam mo, ga?
Pa daw po ang pakiramdam ko.
Hindi ka ba hinihingal? Hindi ka ba nahihilo?
Muna na siya ang iyang itsura na. Kung magawas na siya sa balay, sir, hindi na siya magawas nga ingani mo makita yung itsura dili. Maka-jacket na siya, nakapantalon, naka-face mask, nga dili gini mo siya mahalata nga iyang naong ingana, kanang matago ni iyang diri o, nga dili siya mahalata nga ingana na iyang naong.
Nagsugod ang iyang ginabatyag 2018.
December.
December.
Kay December, oo, December kay December na. Pero napansin na gid namon siya eh, gamay nga nang matingala kami nga nagakalo na siya nga nang hindi ko makita iya nga nawong. Pero wala lang sa amon kay syempre mga batan-on karon uso man na ng mga amo sina ang mga kalo nga daw hindi makita imo nawong. Napansin namon siya pero wala gid kami kasi naka ano nga nag-start na gali tong iya nga nawong nga amo na sa to, naga-eskwela siya. Nag-eskwela siya nga amo na to, iya nga kalo nang daw tago na iya nga nawong, ana sir ba. Tapos nagsiling siya sa akon, "Mang, bakli ko panyo, duha ka bilog." Ibaklan ko siya kay piyesta sa Arakan, sa municipal. Baklan ko siya duha ka bilog. Matingala ko sa iya nga tabunan niya iya nga nawong, mata niya lang ang makita ba. Tapos naga-jacket na siya, pero hindi naman siya halata nga nag ano na, nag-matured ng nawong niya. Ang amon lang gid ni ginahuna ni papang niya, amo na siguro lang, amo lang gud siguro na iya nga ano pa kay kabalo na ka sa nga batan-on karon ing ana lang mga style ana ba. Pero hindi gid siya nimo mahalata nga nag-matured na. Dira gid namon siya nabantayan, sir, kato laging na-admit ni sa New Cebu nga pagawas namo ing ana na gyud, ing ani na gyud iyang itsura. Pero dili pa kay ito siya ano sir, nang dili pa kay ni kunot ning diri niya. Dili pa nang naong pa lang niyang sir, eh, nga tan-awon siya nga ing ana siya siyempre dapat sa edad niya karon mag ano unta na siya sa iyang mga barkada. Pero oo man ang makibanding sa iya barkada. Pero ano mo kung di mo mauya man siya magwa.
Dili lang gid siya sa balay.
Ang inyo nga kwan, ang inyo nga ginatapingan, sarili na sa guma.
Hindi, sir.
At tappers lang gid kamo.
35% ang Opo.
So pila pud ang makuha pila kilo?
Sa 15 days, 200, mga 250, 260, ana.
Sa aton pa maka porsyento kamo sa mga 1.5.
O, dira lang.
So makaporsyento kamo sa mga 1.5. Ilis mo ang iya nga maintenance.
Wala na.
Didto lang gid mag adto sa maintenance ang inyo nga income.
Oo. May ara man kami nga result sa nagpa-doktor naman kami. Cotabato gid gani kami naabot, Sultan Kudarat. May ara kami nga result niya sa leprosy gud nga sakit. Kay siling sang pari daw sangla daw to iya nga sakit. So ana siya, paningkamuti ninyo nga madala niyo og Cotabato. Kung unsay result dito, balik mo sa akoa. Pag abot na mo dito Cotabato, gilaboratory. Dili unta siya ilaboratory, sir, kay kung anaon to iyang pula ng masilofane man o maano daw ang magtandog sa iya nga katong daw alaw niya nga pula, dapat wala daw siya sing mabatyagan tong leprosy nga sakit. Wala, dapat manhid daw to siya. Di siling ko, "Dok, ano dapat bato namon, Dok, kay gi-refer man gud kami diri, Dok." "Sige, sige, sige," ana ang doktor. "Try nato siya kuhaan og dugo." Kuhaan siya og dugo diri sa likod ning duha gid diri. Primero nga pila sa iya niya, kaya niya pa.
Oo.
Kaya niya pa kay sakit man, kay gina-post nila ba nga maggawas ang dugo. Kaya niya pa primero nga pilas. Sa ikadua, wala, nakuyapan man siya. Ti siling sang doktor, "Nay, dili gud siya leprosy nga sakit, Nay, kay nga dapat dili na siya makabatyag nga sakit nang gipilas namon sa iya."
Oo.
Kay ano, nang sa leprosy, wala gid kay mabatyagan bisan gamay.
So ano ang kwan sa tong doktor?
Negative gid siya ang result niya. May result man siya.
May result pero wala sila kabalo kung ano ang hinungdan.
Oo. Natingala sila Dito. Tatlo ka doktor ang nagtan-aw sa iya dito sa sanitarium, Sultan Kudarat.
So gikan niya te try niyo sa Binisaya. Kay wala.
Damo na kami napalapitan.
Damo na kamo sinapalapitan.
Damo na kami napalapitan sini sa iya nga Binisaya. Wala man gyapon, wala gid siya alibyo. Wala gid siya alibyo. Kaya amo to, siling ko.
Wala pod mo sing kuan, wala Oo.
Sa inheritance. Wala, kay gipamangkot to ang both sides sang akon bana, wala man daw sa ila. Ti akon mga kaliwat, ara lang baya diri, sir, wala man to.
Oo.
Wala gid daw. Amo gid ni ang ginalibgan namon sang iya nga papang kung ano gid ni iya nga sakit kay sa albularyo wala man, wala man.
Wala man siya nagapayat no, wala siya.
Wala.
Wala po siya wala po siya gapanghupong.
Kay ang Wala pod. Amo lang gid namon nga tingalahan nga anga na amo gid sina iya nga naw nga anga na natigulang, tapos as in gid kunot gid siya, hindi gid siya matawag nga 50 to 40 to 50.
Oo.
Tan-aw ko sa iya, hindi gid.
Mas matanda pa siya, guys, ng mukha kaysa kanyang mama.
Oo,
Hindi nila alam kung ano ang sakit na dumapo sa kanya kasi kung sa inheritance wala din daw silang mga kamag-anak na ganyan ang sakit. So Ang doktor nagsabi na wala silang sakit na makita. Wala silang findings kung anong klase na sakit. So, nagpunta din po sila sa mga Bisaya, sa mga wala pa rin galing sa kanyang sakit.
Marami na raw silang napuntahan.
So, guys, kung sino man po sa inyo ang gustong tumulong, mag-iwan lang ako ng description sa ibaba para makuha para kayo contact sa kanila o pwede
Kung sino man yung may mga mabubuting loob, sana po makatulong kayo sa amin sa pangangailangan ng aking anak na panggamot para sa kanyang karamdaman kasi.
Kay ang Ginoo lamang ang makakuha sing tanan nga sakit nga atong ginabatyag.
Ginoo lang.
Isalig ta lang sa Ginoo ang tanan. Hindi lang ta magpakawala sa paglaom.